Hello, good morning. Happy Monday. Dito kami sa Kapitolyo. What? After 5 months, ngayon lang kami nakabalik. Nag-fishing. Cloudy. Pero ngayon malapit na yung araw. Labas na. Sana. Kasi medyo malamig dito. Kalahating oras na kami dito pero wala pa kaming huli. <laughs> Andun yan si Harvey. Tsaka yung asawa ko. Dito. Sana makahuli kahit apat lang na piraso. Tag-isa kami. Or lima. Ihaw namin mamaya pag-uwi. <clears throat> Dito po. Kumusta po kayo lahat, mga ka-subscriber ko? Pasensya na, hindi na ako nakapag ano, video ng mag-upload dahil may trabaho na. Taba ko paminsan-minsan na lang. Yan, maraming salamat po sa pag-stay sa bahay ko. Ayan. <clears throat> Maluwag na dito. Kasi dati nasira to last year. Ngayon, maluwag na. Kaso wala na yung restaurant. Ang ganda yun kasi habang namimingwit, pag nagutom, kaya kailangan magbaon. May restaurant ngayon, wala na. Nung inayos nila, wala na. Wala nang ano, wala nang restaurant. Kaya magbabaon na kami ng saging, tinapay, mga chichirya. Ayan. <clears throat> Update lang. <laughs> Ilang buwan na ako hindi nakapag-upload dito sa ano, sa video talaga. Pero yung sa ano, mga short short video, yun, paminsan-minsan din. Paano kasi nanonood ako ng mga ano, ngayon sa atin, yung mga balita sa Pilipinas. Kaya nakapokus ako doon, hindi na ako nag-focus sa channel ko <laughs> para mag-upload. Kasi habang may ginagawa, doon na lang, nagnonood na lang ng video. Ayan po. Kumusta po kayong lahat? Happy Monday. Belated Happy Easter. Thank you, thank you. Ito lang. Ayan, may araw na. Para medyo di na, para hindi na malamig. Okay. Ang ganda dito. Maluwag. Ayan, oh. Wala pang tao. Kami lang tatlo nag-fishing. Pero may maglalakad dito minsan. Pero dati nung may restaurant pa dito, ang daming tao. Lalo na yung tanghali, dito na kumakain. Tapos Sabado at Linggo, mayroong ano, sayawan, kantahan. Ayan. Uy, may nahuli ba? Wala eh.
Okay guys, maraming salamat. Sa sunod uli. Short video lang to para madali lang panoorin ng mga ano, kasi pag mahaba na kasi hindi na sila nanonood, ayaw nila tapusin. <laughs> Thank you. Ang ganda no, ganda ng ano dito. Ikot-ikot lang ako kasi wala pa dito yung fishing rod ko. Fishing rod ko. Teka. Kita ko lang fishing rod ko. Ito yung fishing rod ko, oh. Walang ano, wala pang huli. Yan. Okay guys, thank you very much. Thanks for watching. Salamat po. Video ulit ako mamaya. <laughs> Kahit maiksi lang. Thank you. God bless.